ka 80 anyos nga Iloy nga nagaisahanon na sa pagpangabuhi ang nabuligan. Pinaagi man siya mga kaingot balay, mga OFW, kag iban pa nga mga donors. Sa buligman sa nga criminology student, kag iya mga kimata, natigayon nga napatukuran sa bago nga balay si Nanay Consing. Ang baganihan sa kaumhan sang Banua, sang Vedra, atong saksiyan sa Banwa sa Pontevedra, atong saksihan sa sining episode. Sa magamay nga hayub hayob nga himo sa ginpang tagpi-tagpi nga sako, tinuig na nga nagapuyo ang 80 anyos nga si Rosita Consing Pagran sa sitio Kamingawan sa barangay Antipolo sa Banwa sa Pontevedra. Ulan kag init man ang iya gineagwanta. Sa pag-istar sa mga hayub hayob bangod wala man siya sa ikasrang. Pagpamatdan sa kampong iya nangin pala May mga kabataan man si Nanay Consing pero may mga pamilya naman kagpigado man. Istorya sa mga kaingod balay ni Nanay Consing, wala na siya sang sarang madangpan amunga nangayo man sila sang bulig para sa iya. Ang radio reporter nga si Grace Supe, nga residente man sang barangay, isa sa mga nagpadulong sa sitio Kamingawan agod mausisa ang sitwasyon ni Nanay Consing. tub nga nanawagan na siya sang bulig para sa nagaisahanon nga balo. man mismo nga dito sila iya sa abroad, nagpinadala sila sa kwarta, may nagpadala sa 500, may nagpadala man sa 1,000. Kag may ara nga, hindi ko man sila mga kilala nga nagpadala sila sa pulo ka 30 pisos. May ara ganin nakita ko dito nga 47 pesos para nga sa amat-amat lang may ara na sa mga materyales agod nga mapaubra ang balay ni Nanay Kunsing. Sa buligman sa mga donors nga nag-inamot-amot sang napulo tugtog 30 pesos na sang pondo sa supe. May mga kaingod man nga nagdonate sa mga kawayan kag may mga OFW man nga nagpalabot sang ayuda. Gani nagdesisyon sa supe nga gamito ng natipon nga pondo agod mapatukuran sang balay si Nanay Nagbakal sila sang panid sa mga plywood kag sin. Mary Jane Cordero uh, igunya nagbuligid no sa pag facilitate sang iban pagin nga mga kinahanglanon uh, parehas abi sa mga kagamitan sa pagpamanday no. Nagbulig siya upod man sa iya bana si uh, tuto ano Igunya kag suong man sa kay uh, Manang Nining Tanalion no. Si lagid ni iya ang nagpadihot agod nga makakita bala sa mga kagamitan sa pagpamanday. Nagpasalamat gid ko nga damo pagidya ang mga tawo nga maluluyon nga willing gid gali magbulig sa kasubong ni Nanay Kunsing. Na man sa katapo ang kapatirang kabataan kriminolohiya crime buster sa Nakarlota City ang sitwasyon ni Nanay Kunsing. Gani nagbiyahi man sila pakadto Pontevedra agud magbulig kay Nanay Kunsing. Ang mga criminology students man ang nagbulig sa pagpamanday upod sa mga kiingod balay kaghimata ni Nanay Kunsing. Gani, halin sa magamay nga hayub-hayub. Ini ng simple nga balay ni Nanay. Wala na sa mga sako ang nagaserbe niya nga dingding. Kag naman sa mga sin ang mga panid sang trapal nga nagaserbe niya nga atop. May nabaton man nga relief goods sinanay Nay singhalin halin sa iban pa nga mga donors. Lubos ang iya pagpasalamat sa iya mga kaingod balay kag sa iban pa nga mga nagpanikasog nga mapatukuran siya sang bag-o nga ilistaran. Mhm. Mm Ninalipay ka man? Nalipay man eh. Mm -hmm. <laughs> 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 Salamat tanan. Suno kay Mary Jane Igonia nga isaman sa mga tupad balay ni Nanay Consing, madamo pa sa mga nagbulig kag gud hagan ang kabudlayan sang 80 anyos. Halin sa nagpandemic, may mga privado man nga sektor kag opisyales sang barangay nga natigayon nga nakapalabot sang bugas sa giwan pa nga mga kinahanglanon para sa balay ni Nanay Consing. Ang crime master sang City nagcommit man nga sila ang mabulig panday, no? Kag ginpangunahan man ato sang akon nga bana no subong na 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 ang balay ni Chay Kunsing ah uh, ginapasalamatan gid namon ang mga tao nga nagbulig sina labi ni gid si nga nagpost kag si Kapin Dayong nagpangita sa iya ginapasalamatan man ang ang tag iya sa duta no ah uh, pamilya ko no kundi hindi sa inyo uh, wala na matindog ang balay ni Chay Kunsing no salamat gid sa inyo kaysa sa tanan nga nagbulig kag sa mga palabuton pangabulig pa. Matapos ang na natukod nga balay para kay Nanay Kunsing, luyag man karon nanday supe nga padayunon pa ang nasugdan nga pagbinuligay agod madugangan ang mga makaangkon sang simple nga balay sa ila barangay. Nagpasalig man ang mga himata ni Nanay Kunsing nga magbulig sa pagpamanday. Tanami bala sa feelings nga sa isang iglap lang masiling na isang iglap lang na humanda yon ang balay ni Nanay Kunsing. Kag magluwas gali no, magluwas ini sa kay Nanay Kunsing. May ara pagid ako iya sang isa pagid kabalay nga inog pa ubraman, kag ara naman ang mga materials iniya ah. sa kay uh, Chay Muray Melendres naman ini nga ara sa Purok Melendres Barangay Antipolo Pontevedra. So ti lubos ko nga nagapasalamat no kay ti ining advokasiya nakon Ah uh, gusto ko bisan bisan mabulubod lai man para sa ako no nga makakita kita sang pundo pero ginapangako ko na ni sakon sa nga kaugalingon nga sige sigihon ko na ini may mga kinahanglanon pa siya no halimbawa pareo abi sang atri nga higdaan hindi siya magiligid sa salog uh, uh, wala siya sang bulutangan sang tubig ya kuno inuman no o kun na kanan no so isa pa ina sang gina pangit, pangayuan naton sang bulig no kun sino pa da ang may kabubuton nangin simbolo karon sa ila pagkabaganihan ang natukod nga ilistaran pamatuod nga kon magbinuligay may nagakinahanglan sang bulig nga sarang man matagaan sang paglaom sa piyak sang kapiot kag pagpangabudlay